Si PIONA, oh. Laki kinikita niya ni PIONA. one K sa isang araw. Ayun ang kaibigan ni DIWATA. Kasama niya dati sa, sa tulay. Doon sila tutulog. Hindi natin maintindihan. Busy si PIONA ngayon, busy. Sipag niya ni PIONA. Saan niya kaya pinupunta yung nakikita niya? Hindi natin ma-interview, busy eh. Nagpupuno pa ng parking niya eh. Ayan. Matik na yan. Kakain niya ng DIWATA Pares.
Maluwang na maluwang, araw-araw ginagamit to.
Wala na yun. Si PIONA. Wala daw si DIWATA ngayon eh. Mga five to six pa daw makakarating. Kaya i-vlog lang, bablog lang muna natin si PIONA. Malaki bigayin yan. Pag yung motor nga, twenty na eh. Kotse, mga thirty yan. forty. Eh, saglit lang naman yan. Hindi naman sila nagtatagal. Mapupuno na yung parking ni PIONA. Ayan o, family yan. Kakain yan dito. Automatic, kakain din to, magbabarkada. PIONA, na magkano ka na? Na magkano ka na? Ha? Na magkano ka na?
Wala pa.
Wala pa. Wala pa daw. Maya-maya pa yan. Nagpaparami pa siya ng parking. Maya yan, sunod-sunod na yan.
Babalik ka ba?